Ngayong araw ay napagbigyan na naman ng isang bata para mag-jogging. So andito kami ngayon sa Makati Circuit. Tignan natin kung gaano kalakas mag-jogging to. <laughs> Ito kami sa Ayala Circuit. At mukhang uulan. <laughs> Hindi na masundan yung pacing ko. <laughs> Lakas tumakbo. So tagahawak lang. <laughs> Kakatakbo mo lang, nagugutom ka na. Okay, takbo ka lang. Takbo ng takbo. Ano yan? Ish. Nakadalawang balik pa lang, gutom ka na. <laughs> Hanip ka, sabi mo, jogging lang. Ito, ba't nandito tayo sa kainan? Scam talaga to. Anong gusto mo? <laughs> Ayos nga rin pala dito sa ano, Makati Circuit, may ganitong chill hub. So, napakasarap tumambay dito. Biglang umulan. Yung pa ako. Magkano dito? 75 pesos isa. Ano? Ito na ko order, no? Scam ka talaga, sabi mo jogging. Shawarma, guys.
Ganun naman ang ipin mo. Dinagdagan lang. Matanggal yung bracket.
Naglalaro oh. Ball. Okay. <laughs> Sakto, naka-spike shoes ako. Sakto. Sir, meron ba po akong open play? Sir, po yung nag-organize ng open play, sir? Ish. No, sir. Ah, wala po. Open play po.
Kaya lang, pwede pa naman kasi wala kaming ano eh, walang pahinga to eh. Kasi nga two fields naman.
Okay lang po.
But you have to pay pa rin 200.
Opo. Hanggang anong oras po ito?
8.
8?
Non-stop to.
Ah, sige po.
Kasi normally may mga pahinga. Ito kasi dalawang fields. Tapos, so non-stop yan.
Dalawang. Ito po, tsaka yun.
I can put you in agad.
So, okay lang po.
Bis na.
Ah, sige po.
At dito sa first game namin, dun kami sa dulo ng field naglaro. Kaya hindi na ako nakapagpa-video. Pero maganda yung na resulta ng naging laro. Sobrang exciting. At kasi ngayon na lang ulit ako nakapaglaro eh. Kaya saya-saya. Talagang kinatawan ko yung Nigerian dyan eh. At dyan, nag-water break muna ng 1 minute. At para akong batang tumatakbo sa nanay. At dahil nga matagal na akong di nakapaglaro ng football, after ng one game namin, ay after ng first game namin, nakipag-switch agad ako ng goalkeeper. Kasi medyo hinihingal na ako sa pagtakbo, kaya sa goalie muna ako. Kaso habang goalkeeper ako, tulala. So merong isang bola na pinasa sa akin at hindi ko nakuha. Pumunta sa goal bar. Wala na talaga, tumatanda na ang lolo mo. Pero kahit ganun, sobrang saya maglaro sa field na to. Panibagong teammates, panibagong kalaban, at bagong environment. Sobrang solid maglaro ulit ng football.
So guys, tapos na ang laro. At <laughs> uwi na kami. Sabi jogging lang pero napunta kami sa football. Food trip. <laughs> Pero the best ng araw na to. Solid. Let's go.